Good morning mga kabulol. So nakahingi tayo ng pangihaw. Ihaw naman ng ating ano, ang videoan. Tsaka naglamayo ng 10 pirasong isda. Napakasarap ang halo niya ay suka. Mamaya ipakita ko sa inyo pa ang pagbilad mamaya ng lamayo. So yung ihaw muna tayo. Ayan o. Baga-baga. Mas masarap kasi pag ano, ang gamitin pang ihaw ay gatong na kahoy kaysa sa uling. Kasi ang gatong na kahoy para siyang ano, tinapa. Yung usok niya napupunta sa isda. Kaya mabango siya pag kinain kaysa sa uling. Ayan o. Oh, di ba? Ayan. Ayaw kasi yung uling. Pangit. Maganda gatong na kahoy lang. Di ba? Mabango ang usok.
Sa shirt ko yan.
Oh, pira. Pahingi pira be. Oh, dito sa isda yan. Ito nga pala yung lamayo. Bili, order lang. At 200 ang kilo, sariwa pa. Pag ilamayo na, bahala na kayo. <laughs> 200 ang kilo, sariwa pa ang isda. Kilohin, tapos lalamayuhin. Oh. Kung ilan ng pag natuyo na, hindi, per kilo man ang labanan na sariwa.
300 na pala mayo, sabi mo, 200. 300.
Pag binilad na, kung hindi na siya abutin ng isang kilo, magiging kating kilo na lang yan siya. Ngayon labanan dito sa lamayo. Ayan o.
Ang maya-maya.
47.
4.7 ba yan? 4.8 ba yun?
46 lang ang sana.
Ito, sige ko, ano, pati pa ah.
Hindi, gagawin ko yung may sayaw ba?
Ah, may sayaw.
Tayo na na.
Yung ano ba?
Ah, ginawa niyang, gawin niyang sayaw.
Ano ba yung galarok, galarok? Wala, wala.
Sabi sa'yo, ang dami na nabuang.
Ay, hiramin
Dami na nabuang sa rails.
Ano na kalakyo?
niya muna nga ay saglit eh.
Dami na nabuang sa rails. Kahit ano na. Oh, mainit. Masunog ba yung kote dito? Sarap talaga yung isda na inihaw sa kahoy lang. Sa uling. Kasi wala mabiling uling.
Yaw, yaw, yawan ka.
<laughs> Ang layo. Ang layo na mabilihan ng uling dito.
Yaw, yawan ka.
Tamad maglakad.
Kahoy ko na naman yung kinuha mo.
Ha?
Ano?
Sino?
Yawan kita yung kahoy ko na naman ang kinuha mo pang gatong.
<laughs>
To, yung kahoy ko dito kinuha mo. Ay, ginawa mo na palang ihawan.
Ah? <laughs>
Ginawa mo na pang ihaw.
Ah, init. Aw. Diba? Hindi yan siya sunog. Mukhang sunog lang. <laughs> Gutom na ako, nakambangon na ako eh. Tabaw, oh. Ginutom na. Uy, ito, ito, ito isa. Ayun. Sarap. Ah, ito pa yung lamayo. Ito lamayo. Sakto, mainit ang panahon. Sakto lang yan. Para sa lamayo. Ito. Oh. Usok. Ayan na, tuyo na, lamayo. Sarap. Oh. Siyempre, ang 1 kilo, magiging kalahating kilo na lang siya pag natuyo. Diba? Ayan, oh. Pag tuyo na siya.